Hello everyone. Mahangin nga hapon sa inyo tanan. Oh, naglagaw ako di sa kwan sa Fujairah, sa mga mall. Nagapanaw lang ako rin sa balay at mapanaw duma ako pabalik. Nakita niyo yung mga balay oh. Panalo sa ano sa ano ganyan. Pader pa lang balay na. Hmm, di ba da? Ay, mga balay oh. Dako mga balay oh. Tanawa niyo lang dako dako sa balay. Dako malapad pero mababa lang siya. Sa ano ko sa kanan, maliit-liit lang siya ng konti kaso lang mataas naman siya. Ayan. Ang lugar na ini di ang lugar sa mga manggaranon diri sa Fujairah. Ara, ara ila balay. Lugar ka mga professional. Mga manggaranon bala. Sa ano abi nagi nag-ano nagbakal ang binaklan ako sa amiga ko sa tsinilas. Di gutok. Tinagi adto ko sa mall kag pabayluhan kay malapit man lang ko di sa mall. Tigin panaw ko lang siya. Para maka-exercise man eh. Siguro mga ano nga pagpanaw, mga ten to fifteen minutes siya pagpanaw ko. So diri naman, diri iya nga bakante, wala na tag-iya. Naglayas siguro sila eh. Di kay naghalin siguro sila sa ila balay. Tapos ano di may nagahulat. Gahulat sang grasya. Delivery ah. Ah, ano ba, Grab. Diyan sa aton mga Grab na sila. Ari ay sakyan. Emirates Post pala siya. Kita niyo mga balay, tan-awan niyo ila balay. Ara oh. Hmm. Daw kasolido gid sa ila balay no, daw, daw kapag-on gid. Hmm. Pero ang ila balay di iya, wala iya si mga kabilya. Ang kabilya iya sa ano lang, sa haligi lang. Amo na ila kabilya sa haligi lang. Pero ang ila naman nga mga ano, halos so matibay gid, mapag-on kay iba mga buhos. Hindi oh, may Indian mango man di oh. Ara may may bulak ila Indian mango. Ara may papaya man. May kapayas diri sa piyak oh, amo na oh. May mga tanom tapos ang ila balay di iya damo salakyan.
Ari o kalapad sa iya nga compound. Sa iya nga lugar ba tama kalapad. Tamaan kalapad iya lugar. <clears throat> Dako nga balay. Malapad iya nga kuan siguro. Mga pila na da ka pamilya sa sulod. Ara sa unahan oh, may dako-dako man nga balay oh, tingnan. Tan-awan niyo bala oh, kadako-dako man oh. Hmm. Ari si kuya nagapanaw siya. Hindi mo naghalin noy. Angga. Hindi mo naghalin. Ano imo ginabaligya ga? Parangga. Ano ikaw ga di hindi mo naghalin ga? Hmm. Nan. Eh, nami, bala. Kamusta gali kamo da? Shout out sa akon nga mga subscriber. Sa akon nga mga taga suporta. Maayo nga gabi lang da Pilipinas. Maayo nga hapon no Fujairah, United Arab Emirates. Kung ano man da sa iba nga lugar, sa iba nga pungsod, adlaw man kung gabi, maayo nga pagpanood, paglantaw. O tanawan niyo ba iya balay o? O baka ko dako ilang mansyon no. O see. Kaloka. Kaso lang gamay lang ilang ano, gamay lang iyang uh, espasyo ba. Ilang uh, lugar ang isa tama kalapad. Pero ano siya, ang gamay lang iya balay. Ang ini sa piyak oh, manaba lang pero malapad man. Eh, diri kita maagi sa kuno para makita ta di ang mga dagko pag mga kabalayan. Ari ko dako-dako man iya balay oh. O ari ang iya nga entrance oh. Tan-awan niyo bala kadako-dako <laughs> kay. Kaloka siya di bala. Oh. Diya kita sa tunga ka mga dalagko nga balay maagi. Ay kadalagko iya balay di. Kamusta na gali kamo da? Kamusta ang Pilipinas? Comment lang kamo dyan kung ano yung makita nyo ah. Kay basahon ko na. Comment lang kamo da, nabasa ko man na. Ang mga comment.
Uy, ano, may may kabayan sa diri iya nga timbang oh, iya balay oh. Ang balay ni kabayan oh. Oh, dako-dako balay ni kabayan. Ah, sapir gali iya. <clears throat> <laughs> Hello, good afternoon. Kabayan? Oh, tagal ka na dyan? Thanks, shukran. Dalawang taon ka na dyan? Taga saan ka sa atin? Mindanao, Bisaya man, no? Ako Iloilo. Hmm, dira ako, nagikadto lang ko di sa ano. Oo, hindi sa Top ten, hindi. Plaza twenty kay yung baklan ko sang friend ko ka tsinilas, gutok. Baklan ko, mga panaw lang. Eh sige, mabuot man sila da. Ate Mayo eh. Sige. Bye! <laughs> Ay, mabuot sila kabayan. Shout out sa taga Mindanao dyan, nakaagyan ko diyang taga Mindanao nga kabayan. Hindi ko man nga balay oh. Oh, kaloka ya balay oh, tingnan mo. Itong naman iya nga timbang, Ethiopian siguro na. <clears throat> Nagpanghatag sila tubig, tagaan nila ako tubig oh. Aray. Amo ang mga ano di, nalipay na sila magpanumdum nga nagahatag sila. Oo. Nalipay sila manghatag. May iban nga abusado, pero ang iban, hindi man sila abusado. Mga mabuot man ang iban. Eh, siyempre sa amo niya nga lugar, di mo di mo malikawan nga may mga hindi maayo batasan wala. Pero sa pagkamatuod lang, ang puro iya nga mga taga dire, ang puro ha, mga maito, mga mabuot na sila. Kita yun yung balay o kadako-dako. Magamo ni imo balay, isa ka di ka sulugon, yung puga gid. Matiring kanding ka gid. Mawawaw ka gid sa sulod kay yawan kaya panglimpyo. Hmm, tamo ilang mga kurtina kada mo damon na. Balik tayo. Ang mga maiban niya mga salbahe. Mm, abusado ba? May iban man nga hindi abusado, mga intendido man sila, mabuot man sila. O ari na kita sa highway. Malapit na ako sa balay nga ginaistaran ko. Di ba la? Oh.
Kita mo sila, oh, nagaparinanaw lang sila. Diri ta matabok sa talabukan nga nga hindi illegal kay magtabok ta da karon sa hindi maayo nga talabukan. Eh, kasi mabungguan kita. Kay mga haras-haras di mga iba nga driver. Amo na ila munisipyo dyan. Ina iya sa supermarket, sa Pier supermarket na. Ang ila nga ano, kita nyo madasig ila mga salakyan di oh. Ila nga stoplight. May time uh, limit siya. O iri ang tubang balay sang dako-dako nga balay o iya gate. Gate pa lang ni diri iya, gate pa lang sa balay, pader pa lang. Ay Diyos ko, mahal-mahal na imo magastos. Kita niyo naman ila design, oh. Ila disenyo sang balay, tama ka gwapo, tama ka pag-on. O ara pa isang balay, oh, lang tan-awan nyo bala, oh. May third floor siya iya. Oh. Te. Amo na gani hambal ko, pader pa lang ni diri iya balay na. Oh. Ara oh, dako-dako nga balay. Eh, ang nagdulog natin, matabok na kita kay nagdulog na sila. Ay, nag-ano na, nag-go na ang sa pihak, ti delikado. Hindi ta magpadali-dali kay budlay na hulaton ta nga maubos ang salakyan. Kay tabok. <clears throat> Halong gid kamo da sa Pilipinas kay permi ya gaulan da. Diri ya way gawa ya di gaulan. Talagsa lang di iya gaulan. Nagligad nga adlaw nag-ulan di pero hindi man masyado ma madamol ah. Nga matan-aw tan-aw kita ma nilag kita ka nagakatabo sa palibot kung magtabok kita ay budlay. Budlay nga ma salakay kita sa salakyan. Eh, malibot-libot kita di sa uh, ano, diri sa ano kaya panawag. Diri sa uh, may may four seconds pa, three, two, one, go. <clears throat> Buti na lang nakaabot pa kita. Malap, malawig na ako na panaw. Eh, siguro mga fifteen minutos ang panaw ko halin to sa mall padto sa balay. Di pag-abot sa balay madaha pa para sa ihapon.
<clears throat> Kay ang mga upod ko sa balay mapuli sila mga alas sais, alas siyete muna. Di kinahanglan pag-abot nila, luto na ang pagkaon. Kay dira ko sila ga-star, libre lang kay way man ko trabaho. Pangita pa ko trabaho. Kung makakita ako trabaho, ti, muna. <clears throat> Kag taglamig di subong, malamig. Tapos mahangin. Hindi manami ang panahon. Naga-sandstorm. Pag mapuros ang hangin dire, may sandstorm na sa iban nga lugar. Tapos sa iban nga lugar nagaulan man. Yari nga matabok na, matabok naman kita. Mga kalapoy, magalaka. Di ba na? Mga kalagaw-lagaw. Natingala tay manong. Ah, uh, paano ta kumod ako siguro sa isip ko, ano ginakumod na ka ano ay hanggang ginahambal mo. Hindi mo talaga intindi mo, di ba la? Yan. Ay, nako buhay. Ma, tama ka pigado subong bisan diri sa amon, damo iya tawo di nga way trabaho, damo tawo di puro utang. Mm. Ang kaluluoy. Ako galing kaluluoy man kay way pa ko trabaho. Pangita pa ako. Kung may mga na-applyan pa man ako pero way pa, way ko pa sa nag kay daw daw hindi man nami ila nga pasweldo. Siyempre pilion mo man eh. Pilion mo ang maayo nga tawo, pilion mo ang maayo nga sweldo. Di bala? Siguro mga ano na lang, mga mga duha ka semana, tatlo ka semana siguro makatrabaho na ako. Malapit na. <clears throat> Maayo kay ginhatagan ako sang bata ka tubig, ti siyempre imnon ko ni. Mga isa man ni siguro ka cup, pwede na. Pwede na niya.
Eh, hasta na lang diya. Eh, enjoy lang kamo dyan ka paglantaw ninyo. Palihog na lang share dyan. Like. Kag i-comment lang kamo da sa dalom kung anong gusto niyo i-comment, ah. Kay basahon ko sa buwas. Ma-upload ko ni buwas ang akon nga, ano, ang akon nga video. Share nyo lang, ha. Salamat sa inyo pag-subscribe. God bless us all.